Na ako ng module two. Pero siya nag-start na naman. Pero hindi ko magets bakit sila
Uh, hindi, mukhang hindi sila nag-focus.
So, game tayo guys. Game tayo dito sa gagawin natin. Parang may pandemic pa. Okay. Ah. Yan. Ah. Oh, tignan nyo guys. Oh. Apak ng preno. Ayan. Tapos saka iilaw yung uh, green light. Sabihin, pag uh, umilaw na yan, go na, start mo na. So ibig sabihin, hindi magugulat E C U niyan o kaya E C M o throttle man. Hmm. Start natin. Ayos yan. Oh, di ba may ilaw yung electric parking brake niya? So yan ang titignan natin guys. Actually, nai nakita na natin to kanina, pero ngayon gagawin na natin. So yan. Gamit tayo ng uh, sabi ng boss ko one hundred thousand daw tong AUTEL na to eh. Ayan. one hundred K. Bira matindi to. Sana maayos niya tong problema ng Lexus. O kaya ako ang aayos. O ayan, sinaksak na natin ha. Hmm. Ah, sinaksak na natin. Ang red bin. Ayan, so others tayo. Others ulit. Ah, click. Others. Yes. Ito yung pang-diagnose natin dito guys, pang-scan. Ayan. So nandito tayo ngayon sa Quezon City. Dito tayo sa Metro Manila, Quezon City. Ayan, Philippines. Philippines. So proceed tayo guys. Uh, diagnosis. Auto scan muna. So ayan, fault code agad ang A B S. Hintayin lang natin guys. Oh, so hanggat wala pa, naghihintay tayo. So ilibot-libot muna natin yung camera. Ayan. Oh, di ba maganda pa yung ano? Sasakyan ni sir. Sasakyan ng customer natin, maganda pa. Mayaman may-ari nito. Oh. Ayan. So okay na. Check muna natin yung So dito muna tayo A B S. Tignan natin kung ano yung umiilaw dyan. So trouble code. So ang sinasabi niya, yung tinuturo niya yung yung C one three E F, yun yung parking brake. Ayan guys, so balik tayo doon. Diretso na tayo sa parking brake. Cancel, nagkamali. Okay. Okay. Oh, so yan guys, yung power source circuit short, lock switch circuit open or short. Ibig sabihin yung ganun yung ano niya. Ayan, ayan. Ah, so yan ang titignan natin. Saan ba yung E C U nito guys? Pakita ko sa inyo. Nandito sa likod. Ayan, lalabas tayo sa, ayan. Dito lang yan. So ito. Siguro may problema to. Kung kahit na umaandar guys, tanggalin ko na. Wala namang problema. Pagka nagbago ka palang gumagawa sa mga ganito, siguro, ayan, kailangan mag-ingat talaga. Kailangan, push ko na lang tapos tanggalin ko. Oh, ayan, tanggal na. Oh, tingnan nyo guys kung anong sira. Sabi nila, pag may static, hahawak ka muna daw sa bakal bago ka humawak sa mga electronics na board, kasi para hindi pumutok yung ano, madamage yung ibang parts. Which is totoo naman kasi naranasan ko na yun. Ah, ayan, di ba parang mayroon tayong nakikitang ano ah, na tubig ah. Hmm. O yun, nadali. Ikaw ang salarin, nadali yung ating ano, E C U. Ayan, nagka-short-short. Kailangan magpabili tayo ng ano nito, panglinis ng electronic board. Ayan yung problema niyan guys, kaya umiilaw yung indicator ng ano, E, E, ano, E P B. Ayan, so hanggang dyan lang. Tignan natin, lilinisin ko muna to guys bago natin ano, salpak ulit.